Kamusta mga bata? Ang pag-aaralan natin ngayon ay asignaturang Araling Panlipunan sa ikaapat na baitang. Ito ay sa ikatlong markahan, Module five. Ang pamagat ng aralin sa Module five ay Programa at Serbisyong Pangkalusugan, Handog ng Pamahalaan. Mahalaga sa isang bansa ang kapakanan ng mga mamamayan nito. Ito ang itinuturing na pinakamahalagang yaman. Sa nineteen eighty-seven Constitution ng Pilipinas, pa lamang ay ipinapahiwatig ng pamahalaan ang mga serbisyo para sa bansa. Isinasaad sa Artikulo two, Section fifteen na dapat itaguyod at pangalagaan ng Estado ang karapatan sa kalusugan ng mga mamamayan at ilagay sa isipan ang kaalamang pangkalusugan sa kanila. Mahalagang malusog ang pangangatawan upang malusog din ang pag-iisip. Ito ay isinasaalang-alang ng pamahalaan upang lubos na mapakinabangan ang mamamayan at maging katuwang ito sa pagbuo ng tamang pasya at pagsasagawa ng wastong pagkilos para sa maayos na pamamalakad at kalagayan ng bansa. Programang Pangkalusugan. Iba't ibang programang pangkalusugan ang ipinapatupad ng pamahalaan para sa kabutihan ng lahat ng mga mamamayan nito. Ang Kagawaran ng Kalusugan o Department of Health, D O H, ay ang ahensyang naatasan ng pamahalaan na mamahala sa mga serbisyong pangkalusugan. Ito ay ang ilan sa mga programa ng kagawaran. National Health Insurance Program, N H I P. Complete Treatment Pack. Pagbabakuna o immunisasyon. Programa para sa mga ina at kababaihan. Isa-isahin natin ang mga programa ng Kagawaran ng Kalusugan.
Ang National Health Insurance Program, N H I P, ay itinatag upang magkaroon ng siguro ang lahat ng mamamayan at mapagkalooban ng mga kalidad na pasilidad at serbisyong pangkalusugan. Isa sa programa ng N H I P ay ang PhilHealth na tumutulong sa pagpapagamot at mabigyan ng libreng gamot, lalo na ang mga mahihirap na mamamayan. Ang pagbabakuna o imunisasyon. Ang pagbabakuna o imunisasyon ng mga bata laban sa mga sakit gaya ng diarrhea, polio, tigdas at trangkaso. Isinasagawa sa mga sentrong pangkalusugan o health centers sa iba't ibang bahagi ng rehiyon. Ang Complete Treatment Pack. Layunin ng Complete Treatment Pack na marating ang pinakamahihirap na mamamayan at mabigyan ng kumpletong gamot lalo na sa pangunahing sakit ng bansa. Ang programa sa mga ina at kababaihan. Ang programa para sa mga ina at kababaihan ay isa sa mga pangunahing programa ng pamahalaan para sa kalusugan. Dito binibigyan sila ng libreng bitamina, bakuna laban sa mga sakit gaya ng neotetano at marami pang iba. Maliban sa mga nabanggit na mga programa, may programa din ang kagawaran sa iba pang mga sakit. Ang ilang mga sakit gaya ng tuberculosis o T B ay madali nang malunasan sa tulong ng programa ng pamahalaan. So maliban sa walang bayad ang pagpapatingin, may mga gamot pang ibinibigay ang mga health center para sa tuluyang paggaling ng mga mamamayang may karamdamang ito. May programa rin sa pagpapalaganap ng impormasyon sa pag-iwas, tamang pagsugpo at paggamot sa Human Immune Deficiency Virus Infection at Acquired Immune Deficiency Syndrome, H I V AIDS. Sa kasalukuyan, wala pang gamot o bakuna para malabanan ang sakit na ito. Isa rin sa mga sakit ngayon ang coronavirus disease o COVID nineteen na isang nakakahawang sakit na dulot ng bagong coronavirus. Sa kasalukuyan, ang Department of Health katuwang ng World Health Organization ay nagsasagawa ng mga programa laban sa coronavirus disease o COVID nineteen. Dahil sa mabilis na pagkalat nito sa buong mundo, ito ay nauuri bilang pandemya. Kabilang sa mga programa ng pamahalaan ay pagpapagawa ng mga quarantine facilities at testing centers.
Nagbibigay din ng mga payong pangkalusugan ang kagawaran gaya ng pagsusuot ng face mask at face shield at palagiang paghugas ng kamay. Patuloy ang pangangalaga ng pamahalaan sa kalusugan ng mga mamamayan, lalo, lalo na tuwing malapit ang tag-ulan kung saan maraming mga bata ang magkakasakit gaya ng dengue mula sa lamok at leptospirosis mula sa ihi ng daga. Kasama sa paglaban ng pagdami ng nagkakasakit ng mga bata, ang paglilinis sa kapaligiran at pagsunod sa four, four S kontra dengue. Search and destroy breeding places, seek early consultation, secure self-protection, at say yes to fogging. Nagpapatayo din ng mga health center sa bawat barangay at may nakakatalagang doktor, nurse, at barangay health workers para mapangalagaan ang kalusugan ng mga nakatira dito. Ating pagyamanin ang inyong natutuhan sa ating aralin. Basahin mo ang mga sumusunod na pahayag. Isulat mo ang P K kung may kaugnay sa programang pangkalusugan at W K naman kung walang kaugnayan. Una, pagtatalaga ng pamahalaan ng mga nurse at doktor sa mga barangay health centers. Tama! Pangalawa, pagtatanggol ng mga sundalo sa banta ng mga mananakop. W K, tama. Pangatlo, pagbibigay ng libreng pagpapaaral ng mga lokal na pamahalaan. Tama ulit. Pang-apat, pagpapalaganap ng impormasyon sa tamang pag-iwas, pagsugpo at paggamot sa mga nakakahawang sakit ng D O H. P K, tama. Panglima, pagkakaroon ng libreng check-up ng mga ina sa bawat health center. Tama ang inyong mga sagot, mga bata. Ano ba ang dapat nating tandaan? Dapat nating tandaan na ang Kagawaran ng Kalusugan ang pangunahing ahensya ng pamahalaan na namamahala sa mga serbisyong pangkalusugan para sa mga mamamayan. May iba't ibang serbisyong pangkalusugan ang ibinibigay ng pamahalaan. Ilan sa mga ito ay ang Complete Treatment Pack, pagbabakuna o imunisasyon, programa para sa mga ina at kababaihan, at ang PhilHealth na magagamit sa libreng pagpapagamot sa mga ospital.
Maraming salamat mga bata! Sana ay nakatulong ito sa inyong pag-aaral. Hanggang sa muli, maraming salamat!